Inatasan ni Governor Aurelio Umali ang Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office na magsagawa ng investigasyon sa bisinidad ng Dupinga River sa bayan ng Gabaldon upang alamin ang posibleng sanhi ng biglaang pagtaas ng tubig nito noong Biyernes Santo, March twenty-nine, twenty twenty-four. Sa ginanap na twelfth Regular Session ng Sangguniang Panlalawigan ay inihayag ni P D R R M Officer Michael Calma na kaagad silang nagtungo sa Dupinga at nagpalipad ng drone upang mag-imbestiga dito. Ayon kay Calma, nakita nila mula sa kuha ng drone sa kaliwang bahagi ng itaas ng bundok ang ginagawang hydropower power plant doon at sa gawing kanan naman ay ang building structures ng quarters at mga heavy equipment.
Natatandaan ko, merong, merong mga noon pa, may mga nag- nag-apply ng mga ano yan eh, uh, sa atin, di ba, hydro, hydro, hydro. Meron kaming mga hindi inapruban. So gusto namin malaman, baka yung hindi namin inapprove, yung mga dinisapprove namin ngayon noon, eh mga nagtuloy. Ano, Sir Michael, baka nagtuloy pa sila ng uh, paggawa. Eh, nakita kasi natin na mukhang hindi uh, hindi makakainam o makakaganda dun sa Dupinga.
Mula sa dalawang kilometrong pagpapalipad nila ng drone sa ibaba ng bundok hanggang sa dalawang kilometro sa taas ng bundok ay wala anya silang nakitang maaring naging dahilan ng biglaang pagtaas ng tubig. Tinitingnan nilang dahilan ang malakas na pag-ulan sa lugar noong panahong iyon.
So pinalipad po natin yung drone downstream around two kilometers, then yung two kilometers upstream din kung saan nandun yung mga tourist, at dun sa length na kung hanggang saan effective na makasa- makapag-survey yung drone. And wala po tayong nakita na blockade na po pwedeng mag-cause ng uh, sudden increase ng water. So ang tinitingnan po natin dito ay yung ulan yung nag-cause talaga ng water kaya uh, tumaas.
Matapos ang insidente, kinabukasan ay nakipag-ugnayan anya sila sa Department of Science and Technology para siguraduhin ang seguridad ng lugar at inabisuhang i-activate ang rescue team ng L G U Gabaldon. Nagpalipad din ani Calma ang L G U Gabaldon ng drone kada tatlong oras para mamonitor ang lagay ng itaas ng bundok upang maging handa kung sakaling maulit ang insidente. Sa rekomendasyon ni Calma ay nangangailangan na magkaroon ng coordination meeting ang P D R R M O, L G Us ng Gabaldon at Laur, D O S T, Department of Natural Resources, Mines and Geoscience Bureau, Department of Tourism at Department of Interior and Local Government para sa long-term solution sa nangyaring insidente.
Isa po sa mga Topic sana bu- na bubuksan mo sa kanila so that we could tap the resources of these national government agencies para hindi na po ito nauulit. We're looking for long-term solutions. Uh, para po uh, kung merong technology na available sa kanila, they, we could probably tap them.
Kasama sina Jerome Tiquia at Angelito Manzanal, Jovelyn Astrero para sa Balitang Unang Sigaw.